Kumbira sa labas. Ang dami ng ano doon. Punta. Yan ang mga kasama ko. Alright, samahan niyo ako. Punta doon. Yan na, bye bye. Ano na bye? Oo. Ako ka to bye. Kumbira ta bye?
Pa-vlog ka na ano?
Kumbira ba? Kumbira. Kumbira ta. Madami na mga kumbira to, kumbira. Ay ay ay. Vlog ba? Picture na. Yan na. Labas na kami. Nandyan na kami sa lupa oh. Kakain na kami ng crawfish. Yan na, barko namin. Sarap. Lami kayo. Woo. Yan na. Ang saya-saya. Bay, ali bay. Kumbira na bay. Yan na. Woo. Lami. Crawfish guys. Mukbang kami ng crawfish ngayon. Crawfish time. Yan na guys. Ang dami na nila dito. Ayan na. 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 Kumain na sila lahat. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na guys. Crawfish. Crawfish. Yan ang barko namin guys. Yan o. Crawfish guys. Ay! Ano? Bira! Mmm, lami. Mm. Crawfish, crawfish.
Lalaki, no?
Mm-hmm. Taba na ba no? Lami. Kaon tabay kay pagdating natin sa atin bay. Mahal na to sa atin bay. Mahal to sa atin. Picturean mo. Ah, sarap. Ligi. High blood. Labas.
Lamig ay bay?
Ano to, palibre sila?
Oo.
No?
Dati hindi kayo nakaano dito? Ano?
Magkano man? Palibre to nila, no? Di nagbabayad.
Kahit na ng ano, easy mo.
Ha?
Easy.
Libre. Libre to bay. Lami.
May bayad pala, no?
Pisti. Wala tayong pira. <laughs> Ako kulong.
Kulong?
Kulong dalawang araw. Yung ma. <laughs> Ah, wala kayong pira ha? Kala ko libre. Ito malaki guys oh. Ah.
Dapat tayo lang magdala, sila hindi.
Oh, taba guys.
Kasi sabihin natin na yung ano, ganito lang.
Hmm. Aligi oh. Taba guys. Simot kaayo, simot. Bay, ang man yung mga bay? Kurot bay?
Unahin na, no?
Simot. Ay. Ay, tapos na kaming kumain guys. Papasok na kami. Busog na. Busog na, busog, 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 busog.